Hello po sa lahat po ng uh, followers po sa Obet's Antique Collection sa YouTube channel. Yung mga hindi pa po nakasubscribe, uh, please uh, subscribe, follow and share mga idol. Kailangan bisitahin nyo po yung uh, channel po natin sa YouTube channel. At uh, nandun po yung pangalan natin, Obet's Antique Collection. Tsaka huwag niyong kalimutan po na mag-subscribe para po, para po ay matulungan nyo po yung channel po natin. Kaya ito mga idol, oh, binabahagi po natin ito na bigay lang po sa atin ito mga idol na napakamabusilak na puso na kaibigan po natin sa larangan ng Reels mga idol. Uh, part rin pala sa koleksyon na ito mga idol. Ayan oh. At uh, ipinagkalooban naman sa atin kasi sabi niya eh, mahilig daw tayo sa mga koleksyon. Kaya ito, uh, legit na legit, parang balat ng uh, leopard mga idol. Ayan oh. Oh. O lion or tiger, pero pagkakaalam ko parang leopard ito mga idol eh. Oh. Original talaga mga idol, mamahalin po ito. Sa itong isa mga idol, tingnan nyo po. Ayan oh. Uh, Louis Vuitton. Made in Paris yan ha. eighteen fifty-four. So ayaw niya kasing magpabanggit sa pangalan niya eh. So hanggang uh, dito lang po tayo, sasabihin na lang po natin sa kanya na uh, God bless po sa inyo ma'am, at saka thank you so much sa items na ipinagkaloob nyo po sa atin. So ito, tingnan natin po mga idol kung ano ang nilalaman nito sa uh, ilalim mga idol. Ito oh. Ang ganda talaga mga idol oh. Meron yan oh. Yung mga hindi marunong magbukas nito, <laughs> hindi pa mabuksan ito mga idol oh. Kaya tingnan nyo, nakapangalan sa kanya oh. Valley Girl. Ayan po. Tsaka nilagyan din niya ng mga dolyares mga idol. Kasi sabi niya wag daw niyang wag daw itong gastusin. Tsaka pampaswerte daw po ito. Ayan oh. Oh. So copy po ma'am, tsaka hindi po talaga natin ito pagkakagastusin. Uh, part sa koleksyon na rin po natin yan. Ito po ang isa mga idol oh. Ayan oh, tingnan niyo, legit na legit po talaga. Mamahalin po talaga ito mga idol. Ayan oh. Original po talaga. Ayan po. Kaya ang ganda mga idol oh. Wow. Parang bagong-bago pa mga idol oh. Pero noon pa raw ito niya nabili mga idol. Kat itong dalawa na ito, kaya part sa koleksyon niya, eh, pinagkaloob po sa atin. Ito po mga idol oh. Oh, nilagyan din niya ng uh, pangpaswerte mga idol. Oh, kahit papaano mga idol oh. So sobrang bait niyo po talaga. Uh, sana ay pagpalain po kayo sa ano niyo diyan, sa buhay niyo diyan sa ibang bansa. Ma'am, uh, thank you so much po sa ibinigay niyo po sa atin. Meron yan oh. Uh, ayaw magpabanggit kasi sa pangalan niya eh. Ayan oh. Ang ganda oh. Wow. So maagang pamasko po natin ito. Thank you so much po ma'am, idol. Eh, Sana lahat ng mga viewers at uh, nag-enjoy rin po kayo sa ating uh, binabahagi sa araw na ito. Ayan po, kaya ginawan po talaga natin ng video kasi uh, laking uh, tuwa naman natin na napagkalooban po tayo nito ng ating isang uh, napakamabusilak na kaibigan na puso. So hanggang dito na lang. So thank you for watching mga idol.